Uy, saan?
Ito na, naibigay na yung uniform eh.
Saan?
Mga kaibigan.
Saan? Saan kukuha?
Tatlo, I love you.
Saan nga kukuha?
Yung sa HR.
HR ba? Yung Pat? Hindi ako na-inform na ito. Kumuha ka na? Kuha tayo.
Bago kami makapag-umpisa ng biyahe, nakita ko nga yung mga kasama ko na may mga uniform. Ngayong araw pala ay pinamamahagi na yung binibigay na uniform ng kumpanya. Kaya habang naghihintay ng pila, pumunta muna kami dito sa opisina para i-claim yung mga uniform na bigay sa amin. Malaking bagay din talaga ito, lalo na't iilan na rin naman yung uniform kong ginagamit. Buti na lang nagkabigayan ng ganito dahil naisipan kong bumili ng mga uniforme. Napakalaking bagay yung makaminos ka sa budget at mailaan mo sa mas maganda pang bagay yung gagastusin mo para bumili ng uniforme. Kaya ito, buti na lang may blessings na binibigay ang kumpanya.
Thank you, sir.
Ay, hanip pa.
1.5 pa rin ballpen, no?
Oo.
Driver. Ang driver.
Sir, bantayan niyo yung ballpen, sir, ha?
Kawawa.
Balik ko na lang ito mamaya, ma'am.
Ma'am, magpapahiring na lang ako ng Huwebes. Oh, sige. Okay na, sir. Thank you, sir. Salamat. Date, wala pang date. Ay, date.
Oh, di.
Oh, ito rin daw, 6.
<laughs>
Ay, date na ngayon. Thank you. Thank you, ma'am. Salamat.
Medium. Nasukat mo na yung medium? Sakto sa'yo? Medium lang din siguro sa akin. Medium kaya sa akin?
Large ka na rin, large ka na rin.
Large din, sir. Medium po ba?
Small ka lang.
Oo,
2XL siguro.
maliit lang kasi ako mag-polo mo.
Bautista. Bautista, mag-uniform ka pa ba?
Uy, grabe, grabe naman.
Salamat nga pala sa aming operational manager na si Serapin at sa aming HR assistant na si Mampat sa pag-aasikaso para maibigay yung aming mga uniforme.
Lang dito.
Oh, bilaw.
Pila lang, ha?
Oh.
Kailangan si Mawat, may CCTV tayo. <laughs> Thank you, salamat.
Ito nga, sinubukan ko isukat yung aking nakuha ang uniforme. Kung kasyang-kasya na ba sa akin ng medium, dati kasi mga small lang yung kinukuha kong uniforme. Alam nyo na, dating maliit lang, ngayon medyo lumalaki na. Lumalaki na ang tiyan.
Sukatin ko nga yung large na binigay mo. Tama lang talaga medium sa'yo, maliit lang ako eh. Ayan, ano sukat yan? XL? Pwede rin naman pala. Pwede naman pala.
Ayan, at sinukat ko nga rin pala, hinulog sa akin ng stock galing doon sa taas.
No, no, no.
Di, may isa kasi empleyado na nakipagpalit sa akin. Pinalitan niya ng large yung isa kong medium. Kaya nitry ko na rin isukat pero hindi naman nagkakalayo ng laki doon sa medium. O dahil malaki na rin talaga ako, malaki na yung tiyan.
Hindi man kagaya sa ibang kumpanya, kahit na tatlong polo lang ito, malaking bagay pa rin at malaking tulong sa mga empleyado. Bawi pa rin naman sa ibang benepisyo at mga pribilehiyo. Kaya nais ko lang magbigay ng isang bagsak na pasasalamat sa aking kumpanya. Maraming salamat po sa Santrans Corporation.